Ano ang pangalan nyo? Katlina. Ba't po kayo naglalakad? Thank you, sir. Binigyan natin ng 50 pesos. Nakita natin siya naglalakad. Sana, sir, nakatulong sa'yo. Thank you po. Thank you, sir.
Ano po pangalan mo, sir?
CHL. Hello guys, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. At ngayon, maghahanap tayo ng ating matutulungan kahit pa paano sana makatulong tayo. Sana ang ating matutulungan ay talagang karapat-dapat. Ito po ay konti lang din naman, sana makatulong sa kanila. Ano man yung mabibigay natin. Gusto lang natin makatulong sa mga estudyanteng masisipag, talagang masisipag yung ating tutulungan. Sige guys. Guys, yan, nakakita tayo, naglalakad na estudyante. Sir! Ito ka, sir. Sir, ba't ka naglalakad? Galing ka bang school? Galing kang school? Saan ka, sir? Taga dyan ka lang? Ah, sige, sir, wait lang, wait lang. Ito ka lang, sir. Ibibigay lang ako sa'yo. Konti lang to. Pangbaon lang naman to. Pangbaon lang to, sir. Okay lang. Bigay ko lang sa'yo. Pambaon lang naman to, konti lang naman to. And then bigay lang din to sa atin ng mga customers natin. Bigay natin sa kay sir. Ito, sir. Yan, thank you, sir. Binigyan natin ng 50 pesos. Nakita natin siya naglalakad. Sana, sir, nakatulong sa'yo. Thank you po. Thank you, sir.
Ano po pangalan mo, sir?
Hello guys. Ayan, nakakita tayo ng isang estudyante. Naglalakad. Ikot muna tayo. At least sana nakatulong tayo sa kanya. Ayan. Ikot tayo. Ayan guys, nasa unahan natin siya. Hindi makita sa camera. Ayan. Nasa unahan natin siya. Naglalakad siya. Tara, lapitan natin. Hi, ate! Hello po, ate, ate. Ate, pwede, wait lang. Ano ang pangalan nyo? Katlina. Ba't po kayo naglalakad? Ba't po kayo naglalakad? Ah, sige po. May ibibigay lang po ako sa inyo, ma'am. Konting pangbaon nyo lang. Ito po. Ito po, ma'am. Ano pong pangalan nyo ulit?
Atina po.
Atina. Siya si Ma'am Atina. Thank you po. Sige po. Ayan guys. Nakatulong na naman tayo. May lista na naman sa ating natulungan. Pero sana Meron pa tayong matulungan sa pagkakataong to. Isang pasahero pa lang tayo pero binigyan tayo ng tip 100 pesos kaya binigay na natin. Binigay na natin sa kanila yung mga tips ng customer. Kaya maraming maraming salamat po sa unang customer ko.
Tito Glenn Palma, shout out sa'yo. Salamat sa panonood.
God bless po at sana pagpalain pa po kayo. Thank you po.